Hello mga Spark, kamusta kayo? At sa vlog na mga Spark, pag-uusapan po natin ng ang mga posibleng dahilan kung bakit hindi na nag-message ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang posibleng dahilan kung bakit hindi na nag-message ang isang lalaki is napunta na sa ibang tao o bagay ang atensyon niya. O mga Spark, yan ang unang posibleng dahilan kung bakit ang lalaking mahal mo ay hindi na nagparamdam sa'yo or hindi na nag-reply at hindi na nag-message sa'yo. Diba? Alam niyo mga ka-inspired, isa talagang posibleng dahilan eh. Yung atensyon niya, yung oras niya, yung panahon niya, yung pag-iisip niya ay napunta na sa ibang tao o bagay. O halimbawa sa tao, maaaring meron siyang ibang nakausap ngayon. Real talk lang. Diba? Masakit, oo, pero isa sa posibleng dahilan. Maaaring meron siyang kinikilala ngayon or meron yung kumukuha ng atensyon niya. Kung saan man yan at kung sino man yan. O halimbawa sa iba, nakukuha ng ibang bagay ang atensyon niya. Halimbawa sa trabaho, maaaring napopokus siya masyado sa kanyang trabaho. O kung may negosyo, kung may business, doon nauubos ang oras niya. Diba? Eh, isa yan sa posibleng dahilan kasi napakahalaga ng atensyon. Kapag na-focus sa iba ang atensyon ng isang tao, talagang makakalimutan ka niya. Kung maalala ka niya, eh paminsan-minsan na lang, di ba? Eh mahirap yan. Pero kay Spark, kung mahal ka ng isang lalaki, ay magpaparamdam at magpaparamdam pa rin yan sa'yo. Kaya naman, kung hindi pa naman ganun katagal na siya ay hindi nagpaparamdam o nagme-message sa'yo, eh konting hintay lang naman muna. At sa iba naman na sobrang tagal na ng panahon na hindi na nagpaparamdam talaga at wala nang paramdam, wala nang message yung lalaking mahal nila, eh mag-isip-isip kayo at dahan-dahan na rin kayong sabi natin mag-move on. Sayang ang panahon eh. Sayang din ang pag-ibig mo. Diba? Eh kung ilalaan mo yan sa lalaking handa kang mahalin at laging araw-araw magparamdam sa'yo, eh di mas okay. Sa posibleng dahilan mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki ay hindi na nag-message sa'yo, napunta na sa ibang bagay o napunta na sa ibang tao ang kanyang atensyon at oras ka-inspired. At ang pangalawang posibleng dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi na nag-message ang isang lalaki, tinetest niya kung maghahabol ka. Yun ang pangalawa ka-inspired. Opo mga ka-inspired, sa isang posibleng dahilan talaga. Alam niyo mga ka-inspired, minsan ganyan ang tao eh. May mga taong ganyan ang trip. Ganyan ang gusto. May mga lalaki man o babae, di nyo alam, nang tetest tayo. Di mo rin siguro alam na baka tinetest mo yung boyfriend mo, asawa mo minsan, at ganoon din ang lalaki. Isa yun sa posibleng dahilan. Inaalam niya Gusto niyang malaman, gusto niyang mapatunayan. Tinetest niya kung sakali bang hindi siya magpaparamdam sa'yo, kung sakali bang hindi na siya magme-message, ay maghahabol ka ba? Or hindi? Kaya naman, ka-inspired, lagi ko sinasabi sa inyo, pag ang isang lalaki nag-no contact sa'yo, ay mag-no contact ka rin sa kanya. Sapagkat ka-inspired, kapag siya ay nag-no contact sa'yo, hindi nagpaparamdam, walang text, walang chat, walang call, walang message, tapos bigla kang naghahabol, at bigla kang sabihin natin tinatadtad mo siya ng message, eh lalaki ang ulo niyan, tataas ang pride, at mas lalong lalayo ang loob sa'yo, at mas lalong magmamalaki. Kaya naman, kung ganyan, dapat magkaroon ka ng respeto at pagpapahalaga sa sarili mo. Pag ang isang lalaki ay nagpapahabol sa'yo or hindi nagpaparamdam sa'yo, at kahit na alam niyang nasasaktan ka, kahit na alam niyang nalulungkot ka, kahit alam niya naghihintay ka, at kahit alam niyang mahal mo siya, pero tinitiis ka niya dahil lang sa ganyang kabaliwan, tinetest niya kung maghahabol ka, talaga namang ka-inspired. Patunayan mo sa kanya na pinapahalagahan mong sarili mo. Huwag kang maghahabol. At kung ang lalaki di nagme-message dahil ganyan ang dahilan, ay i-focus mo na lang ang pansin mo sa iba upang mag-improve ka, ka-inspired. At ang pangatlong posibleng dahilan, mga ka-inspired, kung bakit ang isang lalaki hindi nag-message sa'yo is meron siyang mabigat na pinagdadaanan. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Posible din yan. Baka naman kasi kaya hindi siya nagpaparamdam sa'yo or wala siyang message, ay meron siyang pinagdadaanan, meron siyang mabigat na pagsubok o problema sa buhay. Eh baka sabihin ng iba ay ka-inspired, di ba partner kami? Di ba mag-asawa kami? Di ba mag-boyfriend kami? Dapat nagtutulungan. Dapat walang iwanan. Dapat walang suluhan. Eh ka-inspired, may mga tao kasi, lalo na merong mga lalaki na gusto nila ay hindi madamay o hindi na marami sa problema nila yung partner nila. Which is mali. Kaya ka nga nag-partner eh. Dapat nag-single ka na, hindi ka sana nanligaw. Kung hindi mo rin pala siya, sabihin natin pag may problema ka, di mo siya papansinin, di ba? Pag may problema, magtulungan. Hindi yung limutan, hindi yung manggo-ghost, hindi yung hindi magpaparamdam. Mali yung ganyan. Pero wala, hindi natin sila masisisi. Wala tayong magagawa. Bakit? Sapagkat may mga ganyang klaseng tao na gusto nila, pag meron silang mabigat na pinagdadaanan, dalhin nila mag-isa. Ang dahilan nila, ayaw nilang mahirapan yung mga mahal sa buhay. Eh, anong ginagawa nila? Nahihirapan ka din naman, di ba? Dahil di siya nagpaparamdam sa'yo. Eh, pero posible yan sa dahilan, posibleng dahilan yan. Ba't di siya nagme-message? Eh, ikaw ba? Sa tingin mo ba may problema siya? Ikaw ang asawa niya, ikaw ang girlfriend niya, ikaw ang partner niya. Dapat kilala mo ang partner mo. Dapat alam mo rin kung anong updated ka dapat sa buhay niya.
Para malay mo, yan ang dahilan kung bakit hindi siya nagpaparamdam. Malay mo, yan ang dahilan niya. Meron siyang mabigat na pinagdadaanan kung bakit hindi siya nagre-reply, hindi siya nag-online, o hindi siya nagme-message, or sabihin nating lumalayo siya. Kamag-alala ka-inspired, kung sakali mang ganyan man ang dahilan niya, kapag naging okay yan lahat, at nalagpasan niya ang mga problema niya, siguradong babalik yan sa'yo. Yun nga lang, baka nabuisit ka na. Sa isang posibleng dahilan mga ka-inspired, kung bakit ang isang lalaki ay hindi nagme-message sa'yo. At ang pang-apat na posibleng dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi na nagme-message ang isang lalaki is dahil feeling niya wala siyang pag-asa sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ito para naman to sa mga nanliligaw, sa manliligaw mo. Eh kasi minsan may mga manliligaw, may mga, diba, yung iba sa inyo nililigawan. Napipil nila, kala nila wala silang pag-asa sa'yo. Eh, ano ba talagang totoo? Kaya napakahalaga sa isang babae na maging malinaw din. Kung hindi mo gusto ang nanliligaw sa'yo, eh sabihin mo. Eh sabihin ng iba, kay Inspired, sinabi ko na sa kanya, wala siyang pag-asa eh. Kay Inspired, makulit talaga. Binasted ko na yan. So, siguro ngayon sumuko na. Bakit hinahanap-hanap mo? Bakit namimiss mo? Eh, di ba binasted mo? Eh, yung iba naman hindi malinaw. Di ba? Hindi makapagdesisyon. Ngayon, sobrang tagal na. Yung lalaki siguro, nainip na. Eh, may mga ganyan eh. May mga lalaking maikli ang pasensya. May mga lalaking mainipin. Pero kung mahal ka ng isang lalaki, magtsatsaga yan. Pero lahat ng bagay ay may limitasyon sa mundo. Baka naman sobrang tagal na naliligaw sa'yo. Baka sobrang tagal na ng panahon na sinusuyo ka, hindi mo pa rin sinasagot. Baka magkano na yung nagagastos niya sa'yo. Baka pati savings niya, naubos na dahil sa'yo. Ka-inspired, kung ang isang lalaki gusto mo rin naman, kung ang isang lalaki type mo rin naman, at nakikita mong seryoso sa'yo, totoo sa'yo, pinaghihirapan ka, nag-e-effort at mahal ka talaga, ka-inspired, baka naman, pwede mong bigyan ng pagkakataon yan. Dahil ang nasa huli ang pagsisisi. Baka biglang mawala yan, magsisi ka, sabi mo sa sarili mo na gusto mo pala siya. Dapat pala sinagot mo na siya. Mahal mo pala siya. Diba? At mapunta pa sa iba, at mapunta ka sa bungal. Diba? Sabi na, kakapili mo, kakapili mo, mapunta ka sa bungi. Kaya naman ka-inspired, kung may manliligaw kayo, pag-isipan nyo agad na mabuti. Pag-aralan nyo, obserbahan nyo, at kung totoo, bigyan mo ng chance. Dahil pag sobrang tagal ang isang lalaki, ay talaga namang maaaring maramdamang wala siyang pag-asa sa'yo at hindi na magparamdam sa'yo. At isa sa posibleng dahilan kung bakit hindi siya nag-message sa'yo o hindi na nagpaparamdam ka-inspired. At ang panlimang posibleng dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi na nag-message ang isang lalaki is dahil hindi niya nakaya ang ugali mo. Yan ang panlima ka-inspired o mga ka-inspired, isa sa posibleng dahilan. Baka naman kasi, real talk lang ha, minsan yung babae rin kasi ang may ugali. Hindi lahat. Pero may mga tao, may mga babae na may ugali rin talaga.
Eh, natapat kayo sa isang lalaki na mapagpasensya, mahal na mahal ka. Ngayon, lumalaki ang ulo mo. Akala mo, hindi niya kayang iwan ka. Akala mo, habang buhay siyang nandyan sa tabi mo. Akala mo, kaya niyang tiisin lahat ng pagkatoyo mo, pagka busangot mo araw-araw, pang-aaway mo, pagiging toxic mo, nagkakamali kayo ka-inspired. Lahat ng bagay ay may hangganan. Lahat ng sobra ay masama. Talaga naman kahit mahal na mahal ka niya at gustong gusto ka niya at kahit pa nagtitiis siya, lahat ay may katapusan. Kaya naman kung kayo ay nakatagpo ng isang lalaking handa kang unawain, sa ugali mong yan, ay konting bago-bago naman, mag-adjust ka din. Diba? Nasa huli ang pagsisi. Baka mamaya hindi niya makayanan yung ugali mo, iwan ka niyan. Tulad siguro nangyari sa iba. O aminin nyo, mag-comment kayo. Sino sa inyo yung nagsisisi? Dahil sa ugali nyo, iniwan kayo. Maraming ganyan, alam ko yan, aminin mo na. Diba? At isa yan sa posibleng dahilan kung bakit ang isang lalaki ay hindi na nagme-message sa'yo or hindi na nagpaparamdam sa'yo, hindi ka na kinakausap, o niha-niho ay wala na. Dahil posible yung ugali mo di niya na kaya. Gusto niya nang iwasan, ayaw niya ng sakit ng ulo, ayaw niya ng away. Diba? At gusto niya ng tahimik na buhay. So yun sa posibleng dahilan kayo inspired. Kaya ang lalaki di na nag-message sa'yo. At ang pang-anim na posibleng dahilan mga ka-inspired kung bakit hindi na nagme-message ang isang lalaki, dahil yan ang paraan niya para makipaghiwalay sa'yo. Yan ang pang-anim kay inspired. Opo mga ka-inspired, may mga ganyang klaseng tao din. Na ang paraan nila para makipaghiwalay o tapusin ang isang relasyon o iwan ka o kung naman dahilan niya, ay hindi na lang magpaparamdam sa'yo. Lalo na kung alam niya na hindi ka papayag. O lalo na kung alam niya na aawayin mo lang siya. Ganun, isa yun sa mga dahilan nila. Isa yun sa posibleng dahilan kung bakit siya nagme-message sa'yo. Di ba? Kaya sabihin ng iba, kay inspired. Ang pangit naman ng ganun. Walang closure. Magpakalalaki siya. Dapat sabihin niya sa akin ang totoo. Kung makikipaghiwalay siya, dapat kausapin niya ako. Oo nga. Yun nga ang dapat. Yun nga ang tama. Makipaghiwalay, kausapin ka kung ayaw na. Pero wala rin tayong magagawa sapagkat ang totoo, may mga lalaki, may mga tao na ganyan. Bigla na lang nang-ghost. Bigla na lang hindi nagpaparamdam. Bigla na lang hindi magme-message. Diba? Lalong-lalo na kapag lagi kayo nag-aaway o meron kayong matinding pinag-awayan o meron kang ginawa sa kanya o meron siyang ginawa sa iyo o kung ano mang dahilan. Isa yun sa posibleng dahilan kung bakit din siya nagparamdam at talaga namang maaaring paraan niya yan para makipaghiwalay sa iyo. Bagay na masakit, bagay na nakakalungkot, kasi binigyan ka pa niya ng palaisipan.
Ginawa ka pa niyang ano, no? Diba? Pinag-overthink ka pa. Pinag-overthink ka pa. Malamang di mo alam ang dahilan. Maraming pwedeng dahilan eh, pero isa yun sa posibleng dahilan. Baka ayaw niya lang ako makipag-usap, makipag-break nang kakausapin ka pa. Ang paraan niya, bigla na lang din magpaparamdam. Bigla ka lang, yung iba nga in-unfriend, yung iba binlock eh. Yung iba, hindi nga in-unfriend, hindi nga binlock, pero di na rin nagre-reply. At ayan, alam nyo na, isa yun sa posibleng dahilan kung bakit, ang isa lang yan sa posibleng dahilan kung bakit din siya nag-message sa'yo. Paraan niya para tapusin kung ano mang meron sa inyo, ka-inspire. At ang mapitong posibleng dahilan mga ka-inspire kung bakit hindi nagme-message ang isang lalaki is nagpapamiss lang. Yan ang pampito at pinakahuli, ka-inspire. Nagpapamiss lang. Oo. Papabebe. Nagpapacute, nagpapataas ang value. Diba? Paano? Pakonsensya, nagpapa-VIP, parang ganon. Papamiss. Eh siguro, maraming pwede yung dahilan niya kung bakit siya nagpapamiss. Pwedeng, siguro kaya siya nagpapamiss kasi hindi ka na tulad ng dati. Kasi siguro iniisip niya, feeling niya, nagbago ka na. O di mo na siya masyadong nilalambing, di mo na siya masyadong mahal. Yan ang paraan. Isa yun sa mga paraan, nagpapamiss. Kaya nga di ba tinuturuan ko rin kayo? Paminsan-minsan, matuto kang magpamiss sa boyfriend mo. Paminsan-minsan, matuto kang magpamiss sa asawa mo, sa partner mo, upang madagdagan ng value mo. Hanapin ka niya at masabi niya sa kanyang sarili na mahalaga ka pa rin sa kanya. Dahil hinahanap-hanap ka niya at sinisigaw ka ng puso niya at iniisip ka ng utak niya. Tumatakbo ka sa isipan niya at alaala. Dahil di ka nagpaparamdam. Nagpapamiss dapat paminsan-minsan. Hindi yung laging needy. Hindi yung laging clingy. Hindi yung laging available. Hindi yung laging nagpaparamdam. Mayat maya may message. Mayat maya usap sa call. Mayat maya nagkikita sa video call. Sa personal. Matuto kayong magpaka-busy. Mag-focus sa ibang bagay. Huwag puro siya laging gawin mong mundo mo sapagkat magsasawa yan sa'yo. Huwag mong ipakitang baliw ka sa kanya. Magmahal lang ng sapat. Magmahal, umibig lang ng tama. Huwag sobra. At matutong magpamiss at isa sa posibleng dahilan kung bakit ngayon ay hindi siya nagpaparamdam sa'yo, hindi nagre-reply at hindi nagme-message sa'yo. Nagpapamiss sa'yo, ka-inspire. Sumakas po lang po na maraming salamat mga ka-inspire sa pagtapos po ng vlog dito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At mga ka-inspired, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko. Pakisearch lang po, pakihanap at paki-message ako. Ako mismo ang magre-reply sa chat nyo at kakausap sa inyo. At pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!